Ang ulam natin paksiw. Ayan, paksiw.
Yes.
Guys daw, guys.
Guys. Ito just guys, oh.
Dali, ah. Hello guys.
Ito guys, oh.
Oh.
Guys, oh. Guys.
Hi
Don't say bad
Hello,
guys.
words dyan, ah.
guys. Guys.
Hey guys. Okay.
Mm.
Wag, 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 wag.
Mm.
Matutumba.
Mm. Guys. Guys.
Yan, kain tayo, kain tayo. Init ah.
Init, no?
Palad mo ah.
Ikaw muna, eh.
Eng eng. Sisirap yun.
Ikaw muna, eh.
Ang tabi na. Ta, kain kami.
Nag-vlog ka na naman sa ano, eh, video naman eh.
Eh, siyempre, may picture bang vlog?
Ate, doon na. Tama na.
Sisend ko sa jowa mo?
Kunti lang, Bi. Yun lang, oo.
Okay na yan. O, paksiw. Paksiw, ano ba ito? Adobo paksiw?
Mm-mm. Turo ni Jessica. Ang init.
Madami mo yung paborito kong isda.
Sugi.
Ano mo?
Oh guys, ay idol pala.
Ay, tulog pala eh.
Murag man si Bibin. Siyempre, dalawa agad.
Bayaan, puro ka naman vlog.
Doon ka na, doon ka na. Mamaya ka na mag-cellphone.
Alam mo kasi, vlogger eh.
Kaya mo na.
Mm-hmm.
Malay mo, may, yung mama niyan si papa mo, di may kotse ka na.
Mm-hmm.
Ay.
Hindi ka na maglalakad papuntang school.
Mm-hmm.
Dapat susunduin niyo ako.
Mm-hmm.
Oo na.
Kami ni Mama.
Oo na, huwag na maingay.
Ay, ano?
Doon ka na kila tete. Hindi man kita pa. Hmm?
Pag ano pala, pag may kotse ka na pa,
Patutok pa sa mukha ko.
Naku, lubat pa yung ilaw ko ah.
hatid mo si Mama at ikaw at ako ah.
Lubat?
Lum Naku, dumilim. <laughs> Nalubat.
Pwede siya si charge.
Hmm, ano ah.
Nasaan yung charger?
Andun.
Yung charger ng vape?
Ang charger ko na. Ano? Hmm, ano?
Matay? Hi guys!
Charger ko? Sili.
Ayan, may isda si Mama. Sili. May isda.
Charger ko ba? Charger ko si phone.
Kain tayo guys! Let's go!
Yung ilaw nga charge. Basta dito. Ano muna?
Pa! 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 Sabihin mo sa kanila! Kain tayo guys! Tara!
Guys, nalubat.
Ay, nalobat.
Ay, Android.
Ang charger yun ah.
Kaya ba ito? Ay. Nalubat kasi, idol.
Eh, oh, Android be.
Nick, suyo nga ako, be.
What is that?
Pakipalit dito. Tapos i-charge mo dito.
What?
Ilaw.
Ito pa dito.
Mm.
Maingay na sila. Yes, thank you.
Ay,
Ah, ah, ah.
Pasensya na guys, burn out. Ay!
Napakulit kasi. Uy, lumbong. Ayun na.
Yeah. Tatlo, tatlo.
Ano na, paano naman ako makakain?
Guys.
Guys, na, yan mo na sila mga mongol dyan.
Guys.
Pera ka? Pera ka?
Eh, si mama muna dyan, bibi, kakain.
Doon ko na kila Tete ng barrio.
Pa, pag hindi na yung labat, bigyan mo sa akin, ha?
Apo, apo.
Pa? Kulay purple yun ng salamin ni Papa. Ano kulay purple?
Brown. Brown.
Ay, brown.
Nagagalaw siya pa.
Pag ginagalaw, huwag ko namamatay. Mama? Ano
Dito.
Ano pa dito?
Uy.
Lobat na lobat siya pa.
Malas naman. <laughs> Sige na guys, nalubat. Hindi, hindi, hindi.
Hindi siya? Ba't may flashlight ka dun sa cellphone?
Pangharap no.
Uy, yung somay. Ang baho ng puso.
Hindi tuloy makita yung kinakain ko.
Kalbo tayo, kalbo tayo.
Saan mo ito nabili?
Hmm, Block twenty-five.
Ha?
Ang ba't sama mo ako?
Ba't nagaganyan yan, ma? Ba't nagaganyan yan? May sugat. May sugat mo.
Hmm, wala. Nga.
Kainin mo yung dugo. Sisip-sip. Hoy! Pagnanakaw! Kala nyo ah, magnanakaw!
Hindi kita yung mukha ko, ang dilim.
May ka naman talaga pa.
Mm.
Ay, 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 ay. Kinagat kilikili mo. Bye! Ba, gumala sa Ella. Ba, gumala sa Ella.
Hayaan mo na. Huwag ka na maingay, be. Sakit sa tenga, be.
Ba't ako din gagala ko?
Mm. Mm.
Meron ko maingay, masakit sa tenga ba?
Gagala ko ah. Yay!
Mm-hmm.
Gagala na ako.
Ganyan amoy niya. Amoy lupa.
Isdang bato to eh.
Gusto ko daw yun.
Punong.
Mm.
Kinakawil ko lang to eh.
Ibig sabihin pala, bago ka mag-vlog, kina-charge mo na siya. Hindi.
Sarap sana guys, kaso walang ilaw.
Abaw.
Sabaw lang. May sibuyas.
Ba't di kayo kumain?
Kumain. Kanina pa. Yung bawang, kunin mo. Kumain kasi ng bawang.
Almusal na lang bukas. May panta kayo bukas?
Hindi.
Wala kayong panta?
Meron. Sibuyas.
Ano ba yun yung panta niyo?
Gamot. Bukas naman yung pag Sabado.
T, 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 T.
Eh.
Ano?
Mm. Kiss ate, kiss. Ha.
No! Magkati papa!
Gusto mo patayin ko mukha mo?
Wala yung tungkod ah.
Bilis!
Bukas na magsob pa, Biyernes. Luti na lang ako.
Sarap sana. Kaso madilim, hindi makita yung mukha ko ah.
Hindi siya pwede flashlight. Ay, baliktad pala. No.
Hmm.
Yung pangalit pa eh, pante.
Bisugo pala to.
Mama! Mama!
Mm, mm, bakit?
Mama!
Bakit?
Ang ingay, nagkaganon-ganon doon sa labas.
Hayaan mo na.
Laro naman kami!
Hindi ko alam eh.
Yan na, maglaro na dun.
Pambol yan. Sa patong maliit na to. Kasi may ba't kasi anak ng dalawa?
Alis dyan!
Ya? Pansit ka naman eh. Ay, namakiwa ko. Bad yun. Yan, mag-aaral naman ako.
Ay, tinik na ako.
Hmm? Hmm?
Ay, tubig pa.
Patay na si Mama. A, E, I, O, U.
Ay, ay, ay!
A, A, E, I, O, U.
Ito maingay, be.
A, E, I, O, U.
Ingay mo naman.
E,
Aray.
A, E, I, O, U.
Ano binabol mo? Buyas?
Ayos na.
Bilis! Kunin mo yung pamalo niya, parang mangga.
Malaman niya.
Ate!
So, pwede na open?
Hmm?
Open?
Hindi nga. Lakas mo pa. Kumukurap-kurap eh.
Paano ilakas?
Dalawang pindot.
Isa pa?
Isa pa. Isa pa.
Ba't siya nagkukurap?
Gawa ng ilaw.
Paano ba?
Yeah. Reflect.
Tayo! Nico! Hindi ka na tayo? Tayo!
Lagi yung punta dito. Wala nang daga dyan sa ilalim, sa may lababo.
Hmm.
Anong daga?
Hey guys. No aircon. Kita eh.
Hindi ko talaga yun.
Nagubad na ng damit.
Kaya mo siya, nainitan.
Isa pa isa.
Sarap guys.
Miming, kakain ka?
Patay mo na ito.
Ming? Ito, Ming. Nasaan yung kawali? Yung kawali! Pagsusuuban ko yon. Pumasok na kayo dito, manunono kayo yan. Iputan kayo ng mga manok dyan, ah.